Yan mga bro, so meron tayong gagawin ditong wave. Ay, wave. <laughs> Yung wave, mali tuloy. X R M one two five mga bro, ayaw daw lumabas yung kuryente na to. Nito pala ano. Check nga natin kung talagang ayaw. So ito mga bro, basic lang din naman ito, ano, mga troubleshooting nito. Stuck on C D I. Alright. May, ito yung spark plug. Ito yung sakit ng stator. Ah, seven test light natin. Kuha tayong test light mga bro. Yan, meron tayo dito yung Shogun. Baka kailangan nyo ng parts ng Shogun, no? Parts out yan, no? <laughs> Parts out ngayon, boy. Asan yung test light? Ay, nakuha ko na yung test light na yun, eh. Yan, mga bro, ah. Ito, madali lang din naman ang ano nito, no? Mga, mga bro ng X R M. Napakadali lang itong kung kuryente ang problema, napakabilis ng palabasin. So, tandaan nyo mga bro, dapat alam nyo yung wiring ng stator at ng C D I, tsaka ng rectifier. Kahit walang battery naman to, magandang mabilis lang paandarin to eh. So, ito, four wires lang ang stator niya. Okay? four wires lang ang stator. Meron tayong puti at tsaka uh, dilaw. Yan yung light coil tsaka yung charging coil na dalawa. Dilaw. Ayan, ang charging, puti ang baliktad. Puti ang charging, dilaw light coil. Okay. Yung green, yan yung negative. Yung blue, yan yung pulser. So, yung pulser mga bro, may kinalaman yan sa paglabas ng kuryente sa ating stator. So, ano ba ang, ito kasi pinagpuputol ng mga bro. So, ano ba yung step by step, step by step na gagawin natin dito mga bro? Ano? Para meron kayong idea. So, tanggalin muna natin itong sakit mga bro. Okay? Tanggalin natin itong sakit. So, wala tayo ng test light. Bro, nasaan na yung test light? Baka nasa iyo. <laughs> Hindi, yung kulay blue.
Sa full box mo, nun, Hindi, hawak na kanina dun eh.
Ha? Paano nangyari yun?
Kala ko hindi pa kayo Baka nandito.
Nawala. Yun!
Ayun.
Ito, mga bro, may test light pala tayo dito, no? So, dito mga bro, ah. Dito muna tayo sa pinakadulo. So, bago kayo pumunta sa mga ibang parts, dito muna tayo sa pinakadulo. Kumbaga mga bro, ito yung pinakadulo. Ito yung starting kasi ng kuryente pinagmumula natin. Kapag ka ito wala, hindi talaga andar ang motor. No? Ngayon, kung may battery kayo, kahit walang kahit wala tong dilaw, okay. Pero dito nga tayo mag-start kasi nga, uh, para makita natin kung buo pa yung stator. Okay ah. So, gamit lang kayo mga bro ng test light, test light. Kabit natin dito sa body ground. So, lahat ng metal parts ng motor ay consider as body ground. So, i-check natin itong dilaw. Dahil nga naka half wave to, kailangan ilaw yung test light natin. Okay, pailawin natin ha. I-kick natin kahit naka-off yung susian. Kick. Ayan, pansin nyo. Kick, umilaw yung test light. So, buo yung Light coil. Ito yung charging, yung kulay puti. Click natin, dapat meron din to. Okay, so malakas. Yan mga bro, buo tayo. Buo yung linya natin. Yung pulser kasi mga bro ay bibihira naman kasi masira talaga yan. Eh, ibalik natin to. Bro, splice mo nga. Splice mo nga.
Ano, ikakabit na?
Yan, ikabit mo. Hindi, ikabit mo muna to, itong dilaw. Yan. Yung ano na yun mga bro, yung chinecheck natin, yung po ay yung sakit ng stator para lang ma-check natin yung stator. Yung dilaw at saka yung puti, papunta dito yon. So mayroon din ground dito at saka yung kulay pula. So hindi ko na lang tatanggalin mga bro, ano? Hindi ko na lang tatanggalin. Meron din kulay pula, yung pula na yun, yung papunta ng battery at saka yung papunta ng ating susian. Okay na bro? Ayan. So dito tayo sa C D I mga bro, shortcut na yung gagawin natin, ano? Dapat i-check pa natin yung rectifier. So dapat i-check natin yung rectifier, pero dito na natin i-check yung rectifier. Kasi itong C D I na to mga bro ay battery operated po yan, ano? So meron tayong green, yung ground, yung blue, yung pulser. Ito na yung nandito kanina, yung blue. At yung pula na may stripe na itim, yan yung accessory wire. So kung mapapansin niyo ang kaibahan sa four pin niya, yung four pin ang positive nandito sa may right side. Ito naman ng mga X R M one two five, ang positive niya is nandito sa may left side. So baliktaran. Okay, ganito ang gawin natin mga bro. Yung pula na may puti, <coughs> dapat pag, pag naka-on to, dapat meron na yan eh. Kaso nga, yung battery natin drain, wala oh. Pag inon nyo, wala. So dapat pag kinik ko mga mga bro, no, pag kinik natin yan, dapat magkakaroon yan. Ngayon, pag hindi nagkaroon yan, ay may problema. Ibig sabihin, yung output ng rectifier natin, yung kulay pula, hindi siya nakakarating dito or possible na putol yung wire. Ganun yan, no? Check natin. Oh, di ba? Mayroon. Isa pa. Yan, mayroon mga bro. So, ibig sabihin, yung pula natin na accessory wire na main supply ng C D I mayroon. Yan. So minsan nangyayari dyan mga bro, mayroon yung positive, yung negative naman wala. So i-check naman ulit natin yung negative mga bro. So ang negative nito ay yung kulay green. So ngayon, yung test light, kabit natin sa positive muna. Yan o. Huwag natin ika to. Positive. Check muna natin. Ayan o, drain talaga yung battery niya mga bro. Pero pag kinik natin, oh, wala. Isa pa. Ayun, mayroon. Hindi lang puro kalawang na dito. Wala. Pero pag dito sa battery mismo, mayroon. So, ayan mga bro, ay mga loose contact na ano. Ngayon, yan, may bago pang battery oh. Huwag na yan bro. Na, malakas naman ang charging na eh. Ngayon, dahil nakakabit, itayo natin dito sa body ground mga bro. Kasi sa C D I ayaw eh. Dito tayo sa body ground. Ayun, mayroon na. Ibig sabihin, ibig sabihin nito mga bro, malakas yung ating, mayroon yung ano, mayroon supply yung rectifier natin. Kasi nga drain na to eh. Pero may ilaw pa rin. Okay, check natin yung ground. Kailangan kasi niyan mga bro, kumpleto lahat ng linya, no? Kasi kung nagkataon, may mga putol na wire, kahit magpalit kayo ng C D I, bale wala yan. Okay, check natin.
Oh, buo. Okay mga bro. Buo. Ngayon, ito ay isang diskarte dito mga bro. Diba nasa positive tayo? Itusok nyo ta sa ignition coil. So, ang ignition coil natin na supply ay yellow. Itim na may stripe na yellow. Papunta ng coil po yan. Dapat, pag kinik ko, ilaw din yan. Or kung may battery kayo, pag tinusok ko dapat ilaw na yan kahit hindi natin i-kick kasi walang battery. Check natin. Yun! Ayan na, nagbi-blink-blink mga bro. Kung makikita nyo, nagbi-blink-blink dahil yan sa magneto. So, functional din yung ating pulser. Kasi kung sira ang pulser mga bro, hindi rin ilaw yan. Yan o. Uy, wala. Yun! Yan o. Nagbi-blink, ibig sabihin buo yung pulser. Okay. So, mayroon dito. So, dapat, yung papunta ng pulser, ilaw din mga bro. Yung dil... Put, <laughs> yun. Sabi ko na, baliktad. Baliktad! Hindi nga ito magkakaroon. Yo, ito mga bro, ito, ito, ito. Itong wire na to, di ba, dilaw na may itim na may strap na yellow, di ba? Ito rin yun. Ayun o. Ito rin yun. Dil, itim na may stripe na yellow. Yan. Dapat ito. <laughs> Dapat ito.
Ang galing ito.
Ito yung nakakabit dito.
Yeah.
Yan. Itong itim. Saan itong itim na to? Tingnan natin. Oh, di ba? Sabit na lang to mga bro. Wala to talaga dito. Ayan. Oh, wala yan. Walang connection, di ba? <laughs> Ito. Bro, balatan mo bro. Or, ayan, balatan mo muna. Yan yung ikakabit natin dito. Sablay mga bro, ano? Sablay yung, ano, sablay yung wiring. Pero ito mga bro, may laman din kasi ito. Pag kinik natin, dapat meron din yan. Ayan o. Bro, try mo nga i-kick.
Cutter!
Hindi, try mo muna i-kick bro. Kung mayroong konti.
Oo.
Kaya, lakasan mo.
Ulo.
Di pa. Nakabukas. Ay lang ha.
Ano na?
Naka-on. Ayan.
Wala.
Kaunti. Oh, lakas! Dumiklap na! Okay mga bro, so ano natin to, balatan natin to. Tapos, kabit natin dito. Okay bro. Huwag na natin ikat ang video para walang ano, walang halong daya. So, ang wiring dito mga bro, parehas lang siya ng X R M one ten or Wave one two five. Ang kaibahan nga lang ng mga X R M one ten or Wave one hundred, yun po ay mga A C drive yung mga C D I nila. So, ang kaparehas nito ng wiring mga bro talaga, Wave one two five is, yung I kasi, yung C D I nun tsaka rectifier, magkakasama yung ignition coil nila. Ang kaparehas nito, R S one two five.
Maputol pa.
Di, okay, nakaano talaga, nakasakit talaga yan bro. Okay na?
Teka.
Ayan, dyan muna muna. So, ito mga bro ay nagkabaliktad lang yung nagkabit ng wire, no? Kaya ayaw gumana. Tapos, yung ignition coil hindi na stock. Base dito, kulay puti, pang Kawasaki to mga bro.
Tapos, ito pa, wala pa yung ano. Pangit.
Matingin ka na naman.
Wala, hindi naman, hindi talaga ano. Bro, wala na ba dyan, ano, high tension wire? Walang high tension wire dyan.
Marami.
Ito, pangit to. Kuha ka dyan ng ano, balik.
Kay paring Rex yan nakatingin.
Balikan natin to.
Kay paring Rex yan nakatingin na naman.
Yan, mga bro. So, ang ginawa natin dito ay itong dilaw, ay puti na may dilaw. Dapat niyan talaga ay papunta dito. Kaso ito, nawala na yung terminal. Meron terminal to eh. Ayan o. Ayan, meron terminal dyan. Problema nito, hindi match yung tornilyuhan. Mas mahaba siya ng konti. Ayan. Tapos, yan, pwede natin i-try. Ito mga bro, meron din output to. Ano? So pagpasok dito sa ignition coil, pinapalakas niya rin ang kuryente papunta ng spark plug. Doon pala sa nagtanong, ang voltahe nito ay umabot ng eighty hanggang one forty volts. forty-four volts ang starting. forty-four volts, kaya niya pa magpa-start ng motor kaso palyado. No bro, game. Ipay bro. Oh. Ah! Ayan, meron na oh. Patay. Patay lang siya. Patay natin na para makita ng may ebidensya. Naandar ba to?
Oo.
Ha? Hindi.
Umandar.
Ha? Baka hindi naman naandar to. Oh, malakas na to. Ah, akala niya.
Walang gasolina eh.
Ayan, mga kalakas na mga bro. Ganun lang. Okay na yan. Yun lang naman ang ano natin, palabasin ng kuryente, di ba? <laughs> Pero baka hindi naman talaga naandar to. Hindi.
Hindi umandar to. May umandar. Ginawa ginawa ko to umandar.
Walang gasolina eh.
Galing, galing ng piso to eh.
Wala lang. Wala lang gas.
Galing ka.
Ayan, yun lang mga bro. Ganun lang yung mga basic troubleshooting ng ano. Nagkabaliktad lang yung pagkabit. Ito, wala to. Wala to mga to.
Eh, hindi talaga marunong yung ano, nagkabit.
Oo, hindi rin marunong.
Ayan. So, ganun lang mga bro. No? Hanggang dito lang yung video natin. Madali lang magpalabas ng kuryente ng mga ganitong klaseng motor. Basic lang. Buti hindi napalitan ng magneto. <laughs> Muntik na palitan ng magneto. <laughs>